Aries, ang Aries ngayong araw sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nagpapahiwatig ng paninindigan sa mga salita at kakayahang tumanggap ng pagkakamali. Mapag-isip bago magsalita at kumilos, kaya't nagiging maingat sa pakikitungo sa iba. Sa trabaho, ikaw ay masikap at mas disiplinado, mas pinipili ang magtrabaho ng mag-isa upang makamit ang mga layunin at tagumpay. Ang pagiging masinop at maalaga sa tahanan, lalo na sa pagkain, ay nagbibigay ng kaligayahan sa iyong pamilya. Pagdating sa pera, ang pamilya ang inuuna mo, at lagi kang may layuning makaipon para sa magandang kinabukasan. Sa bawat galaw, laging may tamang pag-iisip at pagkilos, kaya't madali mong naabot ang iyong mga pangarap sa buhay. May katipiran sa paggastos ng pera at pinahahalagahan mo ang pahinga ng katawan at isipan tuwing gabi upang mapanatiling balanse ang kalusugan at kasiglahan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus ngayong araw, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay nagpapakita ng pagiging disiplinado at mapanuri sa bawat gagawin. Ang maayos na resulta ng mga gawain ay nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at kasiguruhan. Kapag nagtatrabaho, madalas ay nakatuon ka at mas gusto mong mag-isa, bunga ng iyong seryosong ugali at pagnanais na makamit ang tagumpay. Ang talas ng iyong isip at mata ay nagbibigay ng proteksyon mula sa mga taong maaaring magpabagsak sa iyo. Sa tahanan, ikaw ay maalaga, lalo na sa pagkain ng pamilya, na mahalaga para sa kalusugan ng bawat isa. Malambing at may malasakit ka sa pagmamahal, kaya't madalas kang nagiging haligi ng iyong pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini ngayong araw, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay matyaga at palaging inuuna ang pagtatapos ng mga gawain. Ikaw ay madalas na madaling kausapin, lalo na ng mga kapatid na humihingi ng tulong, at maalalahanan sa mga magulang.
Sa trabaho, mas nais mong mag-isa upang magawa ng maayos ang iyong mga proyekto, at disiplina ang iyong paraan upang makamit ang tagumpay para sa pamilya. Hindi ka agad nagtitiwala sa sinasabi ng iba, at iniiwasan mo ang mga usapang may kabastusan o suhulan. Ang mabuting asal na dala ng kalikasan ay nagiging kalasag mo laban sa mga problema, kaya't nagiging masaya ang iyong pamumuhay. Sa larangan ng pagmamahal, ikaw ay malambing at matipid sa paggastos, na nagpapakita ng iyong pag-iingat para sa kinabukasan ng iyong pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer ngayong araw, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may matalinong pag-iisip at laging matapat sa mga gawain. Madalas na mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang gulo at mas maprotektahan ang sarili at mga kasama. Ang pag-iingat na dala ng kalikasan ay nagbibigay ng tahimik at maayos na pamumuhay kasama ang iyong pamilya. May paninindigan ka sa mga sinasabi at ginagawa, at kung may kailangang tapusin, hangga't maaari, gusto mong gawin ito ng sarili. Pahinga para sa katawan at isipan ang hinahanap mo tuwing gabi upang mapanatili ang iyong kalusugan at kapayapaan ng kalooban. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo ngayong araw, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay masikap at masusing nagplaplano sa bawat gagawin. Ikaw ay may mataas na antas ng pag-iingat, kaya't iniiwasan mo ang mga pagkakamali at biglaang abala. Hindi mo gusto ang nakikisuyo sa iba ng walang utang na loob, at tapat kang nagtatrabaho para sa ikabubuti ng iyong kabuhayan. Ang likas na ugaling ito ay nagbibigay daan para ikaw ay maging matagumpay, maaruga ka sa iyong mga magulang, laging handang tumulong, at maingat sa paggastos upang mapanatiling matibay ang kinabukasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo ngayong araw, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay matalino at maingat sa bawat salitang bibitawan. Kung pera ang usapan, ayaw mong nakikisangkot sa mga kalokohan upang makaiwas sa anumang kamalasang maaaring mangyari. Ikaw ay masipag, laging nag-iingat bago magsalita o kumilos, kaya't walang negatibong karma ang bumabalik sa iyo.
Ang pag-iingat na dala ng kalikasan ay nagbibigay daan para sa tahimik at maayos na pamumuhay. Ang tagumpay ay madaling naabot dahil sa iyong tiyaga at kasipagan. Bago ka magdesisyon, sinusuri mong mabuti ang bawat galaw upang maiwasan ang posibleng problema. Sa larangan ng pagmamahal, ikaw ay malambing at mapagmahal, kaya't nagiging inspirasyon ka sa iyong kapareha. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, sa ilalim ng pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ngayon ay may taglay na talino at tapang sa pagharap sa mga gawain. Kapansin-pansin ang iyong pagiging maingat at matalino sa trabaho, kaya't laging mahusay ang kinalalabasan ng mga ito. Handa kang tumulong sa mga nangangailangan ng lakas ng loob at suporta, ngunit pagdating sa pera, maingat ka at hindi basta-basta nagpapautang. Para sa pamilya, iniingatan mong mag-ipon ng sapat upang masiguro ang kanilang magandang kinabukasan. Pinaninindigan mo ang iyong salita at nananatili sa tamang landas. Hindi ka kayang maisahan dahil sa iyong matalas at maingat na pag-iisip. Bukod dito, may disiplina ka sa paggamit ng pera at hindi ka padalos-dalos sa paglabas nito. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ngayon ay may matapang at diretsahang pag-uugali. Hindi ka natatakot magsabi ng totoo kahit pa may masasaktan, lalo na kung alam mong nasa tama ka. Buo ang iyong loob na gawing tama ang mga bagay para sa ikabubuti ng lahat. Masigla ang iyong isipan sa araw na ito, kaya't produktibo ang bawat sandaling inilaan mo sa trabaho. Maganda ang daloy ng kita, na siyang makatutulong sa pamilya, may malakas kang kutob, at mas komportable kang magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang mga abala. Sa larangan ng emosyon, madali kang magselos, at kapag nadarama ito, nagiging mapagplano ka at tahimik, maluwag ka rin sa paglabas ng pera, ngunit may limitasyon ka sa kung saan ito gagamitin. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ngayon ay maingat sa bawat galaw at aksyon. Hindi mo hilig ang magbitaw ng salitang maaaring makasakit ng damdamin, lalo na sa pamilya, upang mapanatili ang magandang enerhiya sa tahanan.
Planado ang bawat gawain at sinusurang mabuti bago ito isakatuparan, kaya hindi ka nagpapabaya sa pagdating ng kita, patas at walang labis na pagkiling upang maiwasan ang mga posibleng tampuhan o hidwaan. May angking kaalaman ka sa paghawak ng pera, kaya't matipid ka sa paggastos at sinisigurong napupunta ito sa tamang bagay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn, sa patnubay ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ngayon ay may taglay na mahaba ang pasensya at determinasyon sa trabaho. Hindi ka nagpapadala sa chismis o labis na pakikialam, lalo na kung oras ng trabaho, kaya't maganda ang takbo ng iyong mga ginagawa. Maingat ka sa mga binibitiwang salita, lalo na sa mga mahal mo sa buhay, upang mapanatili ang masaya at positibong atmosfera sa inyong tahanan. Malakas ang loob mo at hindi basta-basta umaatras sa mga pagsubok, bukas palad kapag dating sa pera, lalo na para sa mga pangangailangan ng pamilya, ngunit maingat ka rin sa mga desisyon upang maiwasan ang mga maling hakbang. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ngayon ay maingat at mapanuri sa bawat hakbang. Mahalaga sa iyo ang kaayusan sa trabaho at mas komportable kang nag-iisa upang magawa ang mga ito ng maayos. Handa kang tumulong sa kapwa, lalo na kung kinakailangan, ngunit hindi ka basta-basta nagtataguyod ng tiwala, partikular na sa usapang pera. Mas pipiliin mong umiwas sa mga komplikadong usapan ukol sa utang o pagpapahiram. May disiplina ka sa paggamit ng pera at matipid, kaya't mas inilalaan mo ito sa mahahalagang bagay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces, sa gabay ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ngayon ay may mapanuri at maselang ugali, lalo na sa mga gawaing nangangailangan ng kaayusan. Mapagmahal ka sa pamilya, partikular na sa iyong mga magulang, at lagi kang handang tumulong sa kanila.
Ayaw mo ng mga usapang puno ng kalokohan, lalo na kung may kaugnayan sa pera, dahil nais mong maiwasan ang anumang alalahanin sa hinaharap. Maingat ka rin sa mga salitang binibitiwan at hindi ka basta-basta nagtitiwala, may pag-iingat ka sa paggastos ng pera, kaya't hindi ka madaling magpadala sa anumang tukso o labis na paggasta. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.